Hello guys! Ngayong video ay ibabahagi ko sa inyo ngayon ang pampaswerteng walang humpay na darating sa inyo kapag ginawa nyo ito sa loob ng inyong bahay.
Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang manotify sa mga susunod kong video.
Hello guys! Ngayong video ay ibabahagi ko sa inyo ngayon ang pampaswerteng walang humpay na darating sa inyo kapag ginawa nyo ito sa loob ng inyong bahay. So ngayon guys, ang kailangan lang po natin dito ay ang asin. Kailangan po natin ng asin guys at ilalagay po natin ito sa isang garapon, pwedeng malaki or pwedeng maliit po. So kailangan po ang garapon natin dito guys ay babasagin na garapon or bote. Pwede rin po kayong gumamit dito ng mga maliliit na bowl. So ang kailangan natin dito guys, yung ganitong sukat lang ng asin, yung malapit na pong mapuno. At ang gagamitin nating asin dito ay ang rock salt. Ang rock salt po yung normal na asin lang po na nabibili sa mga tindahan. So wag po kayong gagamit ng iodized salt dahil po ang rock salt napakainam po nito. Ito ay balance, sumisimbolo ito ng balance, nagtataboy ito ng negative energy at nag-a-attract ito at nag-e-spread ito ng positive energy sa mga nakatira sa bahay. Pampaswerte ito sa kalusugan, kayamanan, salapi, samahan ng pamilya. At tinataboy po nito yung mga negative spirits, negative elements na nakapalibot sa ating bahay. So ayan guys, ang kailangan natin asin at wag na po natin itong lalagyan ng takip. So ang pangalawa naman guys ay kailangan natin dito ng lemon. Ang lemon po guys, ang kailangan ganitong lemon po. Wag po kayong gagamit ng mga maliliit na kulay green kasi normal na lemon lang po yun. So ngayon guys, napag-aralan po namin na ang lemon na ito ay nagsisilbing pampaswerte sa loob ng tahanan. Ito po ay nag-a-attract ng good health, magandang samahan, magandang daloy ng pera, ganun din po sa ating kayamanan. Nagpapaboost po ito ng kayamanan guys. So ayan guys, ang kailangan lang po natin dito sa lemon na ito, ilalagay po natin dito sa ibabaw ng asin. Ang kailangan guys, yung lemon na nasa ilalim niya, yun po yung nasa ilalim din ng lemon. At yung nasa ibabaw niya, yung makinis po. Siguraduhin lang guys na bagong-bago ang lemon na ito. So ngayon guys na season, ang lemon po, mabentang mabenta ito ngayon kasi po murang-mura siya ngayon. Noon po nabibili siya ng thirty pesos, forty pesos yung isa.
Ngayon, nagtatatlo singkwenta na lang siya. So bago pa man dumating guys ang twenty twenty-four, Year of the Wooden Dragon, mag-a-attract ito ng swerte. Alam nyo ba kung bakit? Ang kulay yellow po ngayong twenty twenty-four Year of the Wooden Dragon guys, sumisimbolo ng kayamanan at swerte at abundance. So yan guys ang ibig sabihin ng lemon. Nagpapaganda din ito ng kalusugan natin. Kung maoobserbahan nyo guys, kapag uminom po kayo ng lemon juice, talagang maganda po ito sa ating kalusugan. Antioxidant, vitamin C, at nagpapalakas ng immune system po. So ayan, lahat po ng sakit natin matataboy ng lemon juice. Ganun din po sa ating spiritual na meaning ng lemon. So ngayon guys, uumpisahan na natin siya. Ilalagay na po natin ito dito guys sa garapon. So ganyan po ang inyong gagawin. At kailangan din natin dito guys ng ribbon. Red na ribbon po. So alam nyo ba guys, bakit nga ba napakahalaga ng red na ribbon dito sa lemon? Kasi base po sa pag-aaral at mga taong nakatuklas dito, kapag dala-dala nyo po ang lemon na ito at ilagay nyo sa inyong bahay, mag-a-attract ito ng mas higit pa sa abundance na hinihiling nyo. So yan po guys, ilalagay na po natin itong red na ribbon. So ngayong twenty twenty-four guys, mainam na magsama po kayo ng lemon sa regalo nyo or mga box. Kapag nagregalo daw po kayo ngayon ng mga bagay na may kasamang lemon at red na ribbon, ibig sabihin po madodoble po yung swerte sa inyo, pati na rin doon sa niregaluhan nyo po. So ngayon guys, ipapatong lang natin siya dyan at ilalagay natin ito sa ating bahay. Pwede po sa mga lalagyan ng pampaswerte, pwede po sa altar, pwede po sa kusina, ipatong nyo lang po ito sa cabinet. Alam nyo ba guys, yung ibang kababayan natin na nakakaalam na ng pampaswerteng ito, yung karamihan ay nilalagay po ito sa kanilang bag. Binabalot lang po nila ito sa tela o kaya naman plastic at dinadala nila ito kahit saan magpunta. Dahil nag-a-attract nga po ito ng pampaswerte, lalong-lalo na sa ating pinansyal at kalusugan. So ayan guys, kung nasa bahay lang kayo, ganito po ang inyong gagawin kasi napakainam po nitong pampaswerte, lalong-lalo na po ngayong Year of the Wooden Dragon. Kasi po ngayong Wooden Dragon guys, mangingibabaw po ang color ng yellow at ng green, kung saan naka-align po ito sa earth element ng Wooden Dragon. Gawin nyo na po ito guys ngayong Ber months. So ang tamang paglagay po nito, bandang December twenty-eight, twenty-nine, or thirty, or thirty-one po.
Yan po yung date na dapat gawin nyo po ito. So kung nais nyo guys na swertehin kayo ngayong twenty twenty-four, itatiming nyo po yung date na nabanggit ko. Subalit pwede nyo rin po ito guys araw-araw na ilagay sa inyong bahay. Wala po itong limitasyon. Kasi po, ito po talaga ay pampaswerte sa loob ng ating tahanan. Katulad po ng altar, mga pampaswerte o kaya naman po sa inyong kusina. Kung mayroon po kayong mga pinaglalagyan ng prutas, itabi nyo lang po ito. So talagang magugulat po kayo guys sa walang humpay na darating sa inyong kaswertehan kapag ginawa nyo po ito sa lemon at asin. So minsan guys, hindi na po ito umaabot ng two weeks. Minsan po sa akin, umaabot lang siya ng one week, minsan nabubulok na siya. So kaya nabubulok po kaagad ang lemon guys, ibig sabihin nakaka-absorb po siya ng negative energy. So kailangan po natin magpalit kaagad ng lemon. Bumili po kaagad kayo ng bago kapag nabubulok na ito. So mas mainam guys na maglagay kayo nito sa inyong kwarto, malapit sa inyong pinagtutulugan, sa inyong altar, at kahit anong oras, kahit anong araw, pwedeng pwede nyo po itong gagawin. At sa mga magtatanong na naman po kung paano po ito i-dispose or itatapon, sa paraan po ng pagtatapon ng lemon guys, ito pong red na ribbon hindi na ito itatapon, ito lang pong lemon. Gawin nyo dito guys, pwede nyo po itong ibaon sa lupa. Nang sa ganun po guys, kapag meron po dyan tumubong mga buto, mas makakatulong pa po sa inyo kasi magbibigay po yan sa inyo ng punong kahoy at mamumunga po yan. Huwag nyo po itong itatapon sa basurahan kasi po masama po ang nagtatapon ng buong prutas sa basurahan. Dapat po itapon nyo ito sa lupa. Pwede nyo pong ibaon sa lupa or pwede rin pong ibabaw lang ng lupa. At sa asin naman guys, huwag nyo pong i-dispose ang asin kung hindi po ito natutunaw. I-dispose or itatapon nyo lang po ito kapag natunaw na siya. So kapag once napapalitan nyo na yung lemon at yung asin po, buong buo pa siya, huwag nyo na muna pong palitan. Pwede nyo na po itong patungan ulit ng panibagong lemon. So yan guys ang paraan ng paggawa niyan. So kapag nakita nyo guys na namamasa-masa na yung asin, tanggalin nyo na po kaagad guys kasi meaning niyan, naka-absorb po siya ng negative energy. Maaaring may negative spirits o kaya naman mga negative emotion. Mabilis pong makalanghap ang asin, pati na rin po itong lemon. Mabilis mabulok ang lemon kapag nakakalanghap ng negative energy. So iwasan nyo pong mabulukan kayo ng lemon guys. Makikita nyo naman po kapag bulok na ang lemon kasi po kumukulubot na siya ng husto. So itong lemon ko guys, nabili ko ito pang five days pa lang ito pero hindi pa siya bulok. Kung bibili kayo ng isang kilong lemon, ilagay nyo po sa refrigerator para hindi po ito mabilis mabulok. So yan po yung paraan at tamang paglalagay guys. Lagay nyo lang dito.
At sa pagdidispose guys, huwag nyo pong itatapon yung asin sa kahit saang lugar. Kapag ito po ay namasa-masa na, itatapon nyo po ito guys sa lupa. Hayaan nyo na lang po na ma-absorb siya ng lupa at matunaw ng ulan. So yan lang po guys, huwag po kayong magsasaboy nito kung saan-saan kasi masama po ang nagsasaboy ng asin na kung saan-saan na lugar. Pati na rin itong lemon. Huwag po kayong magtatapon ng mga prutas sa basurahan. So yan lang guys, gawin nyo na po ito ngayong papasok ang twenty twenty-four. Tiyak mag-a-attract ito sa inyo ng maraming kaswertehan. Sabayan nyo na rin po ng taimtim na tiwala sa Diyos at mas mainam na magsikap tayo sa buhay. At talagang suswertehin po tayo kung tayo ay kumikilos at meron po tayong disiplina sa ating mga sarili po. At sasabayan din natin ito ng iilang mga pampaswerteng mga itinuturo natin. Sabayan nyo rin po nito. Pwede po kayong maggawa ng isang table, bumili kayo o kaya naman may mga luma kayong table, ipatong nyo po doon lahat ng pampaswerte nyo before pumasok ang twenty twenty-four. Magugulat kayo sa walang humpay na swerte ang darating sa inyong pamilya. So yan lamang guys. Maraming salamat po sa pagsubaybay sa aking mga video. God bless po sa inyong lahat at advance Happy New Year po. Narito ang isang pinaka-powerful bracelet para matanggal na ang sumpa ng kahirapan sa inyong pamilya. Ito ay tinatawag na the most powerful bracelet to cut ancestral karma cords or karmic ties. Ito ay isang natatanging kristal na kung saan mahirap itong hanapin, nakukuha lamang ito sa ibang bansa. At ang crystals na ito ay napatunayan at napag-aralan namin na ito ay nagtatanggal or nagpuputol ng sumpa ng kahirapan. Ito ay tinatawag na Sunstone Crystal Bracelet. Pinuputol at tinatanggal nito ang sumpa ng kahirapan dito sa mundo. Ito yung tinatawag na Sunstone Crystal, kung saan ang Sunstone Crystal ito ay nababagay pagdating sa ating mga bad karmic ties. Kung kayo ay nakabilang sa seventh generation ancestral karma, palagi kayong minamalas sa buhay kahit ginagawa nyo naman ang lahat. Patuloy naman kayong gumagawa ng kabutihan at hindi naman kayo nakakasakit ng kapwa. At meron din tayong mga sinasabing malas sa pag-ibig, malas sa pananalapi, malas sa kalusugan. Ang crystals na ito ay siyang puputol ng bad luck or kamalasan sa ating buhay. Ito ay kailangan mong suotin araw-araw, lalabas ng bahay or nasa loob ng bahay. Pwede mo rin itong gamitin sa pagtulog. At ang maganda dito ay habang buhay mo na itong magagamit bilang proteksyon or talisman para maputol na ang sumpa ng kahirapan sa inyong pamilya.
Ang sandstone crystal ay natatanging kristal para matanggal ang sumpa ng kahirapan or ancestral karma. Kung kayo rin ay merong mga past trauma sa inyong relasyon, trabaho o eskwelahan, o kayo ay nakakaranas ng matinding karamdaman sa buhay, kailangan mo na itong suotin habang maaga pa nang sa ganon ay matanggap mo na ang good news at kaginhawahan sa iyong buhay. Lahat ng kamalasan sa iyong buhay ay mapuputol na ng sandstone crystal or powerful bracelet na ito. Ang pinakamaganda pa dito ay habang buhay mo na itong magagamit. Pwede mo pa itong ipamana sa inyong mga anak. Ang tamang paggamit lamang nito, susuotin mo ito araw-araw sa iyong dominant hand. Halimbawa, kung kanan ka, ay kanan mo rin ito isusuot. Subalit kung sa kaliwa ka, kalawete ka, kaliwa mo rin ito isusuot. At ang pinakabawal na gawin dito sa sandstone crystal, bawal itong ipahawak sa iba o sa mga hindi nagmamay-ari nito. At bawal din itong dalhin sa mga negative places katulad ng lamay, mga burol, o kaya naman sementeryo. At ang tamang pag-energize nito, ibibilad mo lamang ito sa sikat ng araw, bandang alas dose ng tanghali. Once a month or isang beses mo lamang itong i-energize sa sikat ng araw, nang sa ganun ay lumakas pa ang kanyang bisa. Ang bracelet na ito ay available lamang sa amin dahil nagmumula ito sa bansang Brazil at meron din kami sa bansang South Africa. Ang powerful crystals na ito ang siyang puputol ng sumpa ng kahirapan sa inyong pamilya. At kung kayo ay nagnanais na magkaroon ng bracelet na ito, ito ay available sa aming Shopee store at pwede rin kayong magdirektang order sa amin. Pwede kayong mag-comment dito sa aming YouTube channel at Facebook page. At ang good news, meron pa kayong matatanggap na anim na libreng crystals na magbibigay sa inyo ng swerte. Tinatawag itong six luckiest crystals. Ito rin ay makakatulong sa inyo para mapaboost ang inyong mga hinihiling sa buhay. Ang anim na crystals na ito, ito ay ang citrine, tiger's eye, rose quartz, green aventurine, amethyst at clear quartz. Ito ay pampaswerte sa inyong kayamanan, salapi, love life at proteksyon, ganun din sa kalusugan. Magandang maganda ito dahil meron kayong citrine. Ito ay ang tinatawag na stone for manifestation. Lahat ng hinihiling nyo ay matutupad sa pamamagitan ng citrine crystals na ito. At ito rin ay tumataas ang value, katulad din ito ng diamond at ginto. Habang tumatagal ay tumataas ang presyo ng citrine. Sana ay magkaroon kayo ng mahiwagang sandstone bracelet na ito.
At sa mga magtatanong kung magkano nga ba ang bracelet na ito, ito nga po pala ay nagkakahalaga ng three thousand pesos at meron pa kayong matatanggap na regalong six luckiest crystals. Ito ay exclusive lamang ngayong November hanggang December. Kung kayo ay nais na mag-avail nito, i-click nyo lamang ang link na nakalagay dito sa comment section. At meron tayong ibabahaging munting panalangin para sa ancestral karma sa hulihan ng videong ito. Maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lamang.